Ang pagbe-blood donation, guys, kasi nakalimot. <laughs> You think I will like blood?
You're supposed to be.
<laughs> Dito sa aming town. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog! Daddy Soy.
Hello guys. 뭐야?
Welcome back.
Welcome back to our vlog.
그렇지. For today's video, uh, anong gagawin natin today, Soy?
Soy.
Uh, Daddy Soy, anong gagawin natin today?
Blood donation blood.
Vlog blood. <laughs> Today is magdo-donate tayo ng dugo, guys.
Blood. Blood.
So pupunta tayong bayan. Ako pupunta ng work. Si Daddy Soy ay day off daw siya today. <laughs> Day off si Daddy Soy. Ako pupunta ng work. Ang work ko ay mamaya pa man ang work natin, no, alauna. Tapos magdo-donate kami ng blood, ng dugo, mga alas uh, ten forty daw. So yan, papunta na tayo sa bayan, guys. Sa sa bayan po ang ano, ang area. Pero muhapi sa ta, dadaanan muna namin ang friend ni Daddy Soy kasi isasauli niya yung spray, yung tangke ba ng pang-spray ng ano, pesticide. Yan guys, ang friend namin, no, si Turturi. Yan yung laging nagbibigay sa akin ng kanjang-gejang. Yung marinated raw fresh, fresh. Yung marinated raw fresh crabs ba? Siya ang gumagawa ng kanjang-gejang pero nasa trabaho ata siya today. Ang ganda ng weather today mga kabisdak. At meron silang isang aso dito na parang basahan yung kanyang, parang basahan yung, oo, parang basahan yung kanyang ano, mga balahibo. Ata. Asyo, annyeong. Allah, Allah. Ito guys, yung tinatawag na genari. Maganda itong kulay ng bulaklak na to guys. Matingkad talaga. Gen Genari. <laughs> Maganda guys, no? Grabe naman yan sila ka. Igihan ka adyo. Uy! Ah, yan ba? Ito naman is pink na cherry blossoms. Ang ganda-ganda niya, no? Ang ganda tingnan. Aba, ang ganda talaga.
Kanina may sikat pa ng araw pero pagdating namin sa bayan makulimlim na naman mga kabisdak. Oh, pati panahon hindi na natin maintindihan, no? Hindi na kami nagkakaintindihan itong panahon guys. Ang bilis ng changes, charot. <laughs> May mga cherry blossoms pa din na tayong nadadaanan. Yung iba is nalaglag na pero ito sila is late kasi nag-bloom kaya nandito pa yung mga bulaklak nito. Dito sa Gangwon guys, late ang mga cherry blossoms kasi mas malamig man dito kumpara doon sa Seoul at uh, sa Gyeonggi province, lalo na sa Busan, mainit-init na doon, no? Mas beauty sana to kung may sikat pa ng araw para klarong-klaro nyo ang ano, ang kagandahan ng cherry blossoms ba.
봄꽃은 will become pink구나. Puti dyan.
Maganda kasi pag maliwanag guys, may sikat ng araw para klaro nyo ang pagka-aesthetic ng cherry blossoms. <laughs> So tara na, pupunta na tayo sa venue ng blood donation.
Dumating na tayo sa venue guys, dito sa ano ba? Ah, uh, Fire station. Dito gaganapin yung uh, blood donation. Tapos natawa ako kay, sabi ko kay Daddy Insoy, tatanggapin kaya nila ang aking dugo in Philippine blood, man ako, hindi man ako Korean blood. <laughs> Accept my blood, I'm Filipino blood dyan ha. Not Korean blood.
No. Bawal, bawal.
Bawal.
Korean, Koreano blood, only Koreano.
<laughs>
정훈 어떡하지?
Koreano blood. <laughs>
Akala ko sa mga tent-tent ba yung palagi ko nakikita sa T V, di ba? As usually sa mga tent man yan magba- magdo-donate ng blood. Dito sa Korea guys, is sa loob pala ng ba- bus. Yan guys, bus yan ng Red Cross. Napakalaking bus po iyan.
<laughs> Hindi natuloy ang pagbe-blood donation guys kasi nakalimutan magdala ng mga I D. Ayun na yun. <laughs> Kanina pumasok kami doon sa bus kasi ano, interview ba. Kaso lang hindi nga nadala, nadala namin yung mga I Ds. Ah, national I D ba? National I D ni Daddy Insoy tsaka yung I D ko yung... So hindi tayo matutuloy today. No, next time na lang daw. <laughs> So dahil hindi man matuloy, may oras man kami ngayon is kakain na lang kami ng lunch. Samahan nyo kami guys sa aming paboritong restaurant. Suroy-suroy na lang tano.
So ayan guys, fail ang aming mission today na magdo-donate sana ng dugo. <laughs> So ang nangyari is kumain na lang kami ng lunch kahit early, napaka-early, eleven thirty ata to guys. Ang gustong kainin ni Daddy Insoy is itong Haejangguk. Uh, all-time favorite talaga namin dito guys, Haejangguk or Sundaeguk. Ang gusto ni Daddy Insoy is yung nakaset na ba, yung na, isang pan bitaw, pero hindi daw yun available, kaya yung tag, isang gurot, han gurot, han gurot, yung isang bowl sa akin, isang bowl sa kanya din. At <laughs> hindi talaga mawawala yung kanyang makuli. Itong makuli guys, daw kasi ang makuli para sa Haejangguk or, or kahit na anong sabaw guys, basta parisan mo daw siya na makuli.
The best partner
Ang makuli is parang tuba siya sa atin mga kabisdak. <laughs> Pero hindi man ako umiinom, si Daddy Insoy lang. Pero natikman ko na yan guys, yung makuli, ano talaga siya, para siyang tuba. Ito yung special na sausawan ng Haejangguk. Meron siyang wasabi, garlic at green chilies na chinap-chop. At nilalagyan natin yan ng kanilang special na suka. Ayan. Itong Haejangguk pala guys is maraming klase ito, no? Ito ang aming paborito, Yangpyeong Haejangguk na may dugo ng baka, may laman loob ng baka, may ano, yung dahon-dahon is radish at bean sprout. Napakasarap ang kanyang sabaw nito mga kabisdak, as in. As in talaga, hindi, hindi po ako nagsasawa sa sabaw ng ano, Haejangguk. Unang tikim ko pa lang dito sa Haejangguk is na in love na talaga ako sa lasa mga kabisdak. Seven years ago yun doon sa Yangju. Dito, ang aming bayan is Yanggu, pero dumating ako dito guys, na nagstay kami sa Yangju, kami ni Daddy Insoy. <laughs> At pagkatapos natin sa ating, pagkatapos namin kumain ng lunch, ay nag, ano kami, nagaya si Daddy Insoy nga maglakad-lakad kasi na ang busog-busog namin, maglakad-lakad muna daw kami at <laughs> magsayaw-sayaw siya dito sa ano, sa plaza, sa plaza ng aming bayan guys, kasi may fountain dito. Masarap dito magasana pag ano, maliwanag pa ba, kasi kita nyo ang beauty ng fountain at yung beauty ng paligid. Makulimlim kasi, medyo madilim-dilim guys. Ito ang gusto ko pag summer kasi maraming Maraming itong fountain nila, umaandar ba? Umaandar ba ang term? Oy? <laughs> Well, lumalabas ang kanilang water fountain tuwing summer guys, as in everyday pag summer, spring and summer, yan.
Coffee shop dito sa aming town.
At after namin doon sa plaza is nagyaya na naman si, palagi na lang ito nagyayaya si Daddy Insoy, parang mag-date daw kami, charot.
Wala makasa na
<laughs> Pupunta daw siya sa coffee, pupuntahan daw namin yung coffee shop, bago ito na coffee shop dito sa aming bayan, yan. Maganda daw kasi ang view, kaya pinasyal ako ni Daddy Insoy dito.
I will drink this.
At maganda din naman talaga siya, modern yung kanang, gusto ko yung combination ng black at saka gold guys ba, ang ganda-ganda talaga nila. Ano ba, napaka-relaxing sa mata. At ito yung kanilang mga tinapay dito. May isa akong tinapay na nakita dito na <laughs> parang naaliw talaga ako sa tinapay. Kasi first time ko pa nakakita ng ganitong tinapay mga kabisdak.
Okay.
Tingnan nyo ha, ito malapit na, malapit na, malapit na. Ito ba? Ah, <laughs> bakit hindi man ito nakagluta? Uy, parang sunog na sunog pero hindi po yan sunog mga kabisdak. Itim po talaga yan kasi hinaluan niya ng ink ng ata-ata ng pusit guys ba, yung kanyang ink, ink ng squid, kaya maitim siya mga kabisdak. Ang mga Koreano kasi is mahilig sa pusit. Yes po, mahilig sa pusit ang mga Koreans. Kaya kahit sa kanilang tinapay, ay, hinahaluan nila ng ata, special yun na tinapay mga kabisdak. O tingnan nyo ang kanilang chandelier, oh. I'm gonna swing and a chandelier. <laughs> Pasensyaan nyo ha, na, di andar. Magpasensyaan nyo na mga kabisdak kasi umaatake na naman ang ating pagka-inner singer, charot. <laughs>
Parang nag-e-enjoy man ako dito sa ating pag-voice over ba. <laughs>
At yan na yung na-order namin guys kay Daddy Insoy. Always talaga yan si Daddy Insoy. Pag pumapasok yan si Daddy Insoy sa mga coffee shop, Americano ice, Americano talaga yan ang kanya sa kanya. Pero sa akin, hindi ko alam, hindi ako sure cappuccino ba ito or vanilla latte. Hindi, hindi man ako familiar dito sa mga coffee sa ano guys, coffee sa mga coffee shop kasi naanad, sanay naman ako sa three in one. Yung three in one lang man ang palagi kong iniinom mga kabisdak.
three in one pa more. And that's all for today's video mga kabisdak.
Please like and subscribe. Ingat lahat!